Kamusta na, George? Miss na miss na kita, George. Ngayon, George, magpapainom ako ng baka, George. Pupunta tayo sa baka natin, George. Miss na miss na kita, George. Oh. Kailan ka ba uuwi, George? Oh, andito yung baka natin, George. Oh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ang amo-amo niya, George. <laughs> Takang matigay chuchuranan, no? Matigay chuchuranan, George. Atilatan, George. Ay, George. Ay, baka natin to, George. Yung anak natin. Ito na, ito.